Nandito tayo.
Ah, dito lang tayo.
Oo. Game. Naghugas ako ng pinggan, eh ikaw.
Nagwawalis sa... Ay, hindi eh.
O sige, magwalis ka na nakaganito.
<laughs> Sige.
Bato-bato pick tayo.
Bato, bato, pick. <laughs> Oh, sinatalo ako.
Sino talo?
Bato? <laughs> Bato ako! Ako! Dahil pag pinukpok mo ako, masisira to. Gunting eh.
Ah, sinong panalo? Ako. O, ako, o.
Ikaw?
Ako mauna.
Oh, nagwawalis.
Nagwawalis ako. Eh,
Pinawalisan ko yung tubig na lumayos. Oh, pwede ba yun?
anong lumayos?
Yung, yung bumaha.
Ah, bumaha.
Oh. Nagwawalis ako.
Word for the day, lumayos.
<laughs>
Ibig sabihin ay bumaha. Anong salita yon?
Ilocano yata yung lumayos.
Ilocano. Oh, hello sa mga taga Ilocos. Mga Ilocano dyan. Ayan. Nagbubugaw ako ng aso.
Ano ba sabihin ko? Hindi ko maalam.
O, pin ako. Pin
Ano, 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 ano ba ito? <laughs> Ta!
Hindi sanay maglaro. Bagong balo pa lang. Tanggalin natin yung lungkot niya. Pasayahin natin siya dito sa bahay. O, go!
Naghuhugas ako ng plato.
Paano ka maghugas ng plato pag ganito?
Ano yan?
Walis pa rin yung action natin. Di pa tayo tapos dun eh.
Ah. Nagwawalis ako sa paligid.
Ah, nawalan ako ng sagot dun ah. <laughs>
Kwen, ay, Kwen, paluik, pinapalo ko si Kwen. <laughs> Ano, ano, ano?
Tinawag pa niya si Quincy kasi <laughs> niya. Oh.
Ay, ano ba yan? <laughs> Ayoko na!
Talo ka na! Panalo ako, guys. One point. O, isa pa.
Bato, pick.
<laughs> Ah!
Ah!
Talo ka na naman, oh.
Naglilinis ako ng kotse.
Oh, naglilinis ako ng salamin ng bintana.
Naglilinis ako sa loob ng bahay.
Kumakaway ako.
Lilinisan ko yung mga lamesahan.
Nagmamasahe ng likod.
Di naman pwedeng punasan, di ba? Magpunas, ganun.
O, puro punas ka na lang dyan.
<laughs>
Mauubos na yung salamin natin kakapunas mo.
Wala na akong alam.
Go! Wala kang alam.
Ah, Mary, ano ba yan?
Naglalamas ka ng dede.
Ba't yan ah?
Lamas. Dede ng baby. Ano, bote.
Ah?
Talo na naman siya. Two points. Ako nanalo, pa-premyo ko. Ako rin nanalo.
<laughs>
Yeah, next time ulit. Mag-edit na ako. Thank you for watching. Bye! Feeling ko hindi na sanay yung katawan kong mapagod. Everyday, puro na lang ako edit. Kaya ngayon, itatry natin na maglakad at sana mapanindigan ko to. Tingnan mo yan, te. Tingnan mo yan, te. Ikot mo. O, di ba wala na yung mga dahon niya.
Ah.
Oh, as in, nakalbo na siya.